Hello guys, maayong buntag kaninyong tanan. Ito na yung update sa aming bahay sa labas ng amo namin. Ang tena, ang tagal namin tinarbaho, kami pa nag-ano nitong sobrang bigat nitong atip na to, kami pa nagtrabaho. May aircon na, may TV na, nilagyan pa namin ng ganyan, foam, kay kuripot na atong amo. So, DIY na lang dito. So, i-show ko sa iyo ang labas sa tent namin. Let's go. Ito na, pagkatapos namin sa ano, sa tent namin tinrabaho sa amo kong lalaki. So, nagtanim na naman kami. May bulaklak dito. Grabe naming hardinera dito. Kampintera pa. Yan, bulaklak namin. Yan. Akala ko damo yan. Bulaklak daw yan. Galing daw yan sa Bahrain. Pinaglipat namin. Yan. Green, green grass alone. May mapait kaming malunggay, santan. Yan, nilipat namin mga bulaklak. Ay. Yan, bulaklak. Tapos dito pa, guys. Ganda ng bulaklak namin, guys. Yan, ito yung nakita nyo sa video na ni ano namin yung lupa tinapon at binago kasi may mga tae sa pusa. So, nagtagpomig tapon sa kwan doon sa road. Ganda yun. Ito. Tapos ito yung nilipat doon sa ano, best. Yan, ganda ng bulaklak natin, guys. May rose kami. Tapos yan, mga bulaklak. Yan. Grabe namin tinanim dito, guys. Yan. May ano, ipakita ko sa inyo, guys, yung ano namin. Tanim sa mga kasama ko. Yung ano namin. Ah, guys. Bulaklak pa dito, guys. O, di ba? Ang taba ng ano namin, spinach. Anong tawag nito? Alubati. Tapos yung ano namin, talbos, nilipat namin yung talbos. Doon yung dati. Tapos may ano kami dito, guys. Ito, guys, oh. <laughs> Nagbili kami ng ano, kangkong at alubati, tinanim namin dito. So, lang po yung update namin. Ito, bulaklak pa rin. May kalachuchi kami.
Ito, oh. Ito, ang tagal na to kay Ate Taba to. Sa kapitbahay. Ang taba talaga ng ano namin, oh. Wala po. May ano pa din kami doon, guys, sa likod. Doon sa likod, mga kalitsuchi at ano. May ano din doon. Yung tambas ubo ba? Anong tawag nito? Lagundi. So, yun lang po. Thank you for watching. Alam, ganda ng bulaklak dahil dito, guys. Ito palang bulaklak yun, oh. Galing Miss Bahrain, guys. Galing sa Bahrain. Ito palang bulaklak yung nilipat namin. Akala ko damo lang siya. So, yun lang po. May tinanim din kami dito. <laughs> Sige lang yun. May kalatsitsi. May tinanim din kami dito, guys. Sana mag-ano din to. Mabuhay. Dito, nagtanim kami dito ng ano, coriander and mint. Sa Arabic kay nana and kisbara. So, ito yung kapitbahay namin, guys. May bulaklak din sila. So, thank you for watching. Yan lang po ang update sa labas ng bahay namin kasi taglamig na. Amping.